So ayan guys, for today's video nga pala, bali andito naman ako guys, nagbabalik na naman. Bali ito nga pala guys yung ano, yung last day ko for final assessment sa 2-4. Ayan, ito yung ano na requirements para sa ratings kung sakali man ako ay mag-a-apply ng trabaho. So ito ay isa sa ano, sa requirements na kailangan ko ay kunin kapag sasampa ng barko. So ngayon guys, sana ay makapunta ako doon ng maaga. So ngayon, kailangan ko muna mag-prepare dito sa aking gagawin. Ayan. So ito nga pala guys ay kailangan ko muna magsapatos. Yun. Yun talagang ano eh, yung una-una kong ginagawa dito eh, sapatos parati. So ito yung ano ko, yung unang ginagawa dito eh. Sa may pintuan na to. Wala naman akong ginagawa dito, sapatos lang eh. Tapos ito nga pala guys yung ano. So bali nga pala napansin ko dito sa sinusuot ko eh, parang may mali eh. So ngayon nga pala guys ay bumalik ako nga kasi nga may napansin ako na iba dito sa sapatos ko eh. So ngayon, ang gagawin ko, ito nga pala guys yung nangyari oh. Kaya hindi ako nagpatuloy na umalis. Kaya, kasi ito nga pala guys yung natuklap yung ano, yung sapatos ko, yung swelas. Kaya ang gagawin ko ngayon ay mag-rubber shoes muna ako. Ayan. So okay lang yan, papunta doon na naka-rubber shoes. Pero kapag papasok na ako doon sa assessment center, so hindi na ako pwede mag rubber shoes. So kailangan ko na mag black shoes itong ano, yung parang sa security guard. Ayan guys. So ito nga pala guys, bali ang gagawin ko dito ay dadalhin ko muna siya kasi bibili ako ng ano, ng shoes glue o kahit anong glue basta madikit lang to eh. Kasi kailangan ko to eh doon sa assessment. Kailangan naka black shoes na pang gwardiya. Ayan guys. Bali ito nga pala guys yung isa sa requirements na ano, para makapasok doon. So yun. Bali nga pala guys, bali dito muna ako sa elevator parati dumadaan eh. So ayan guys, bali punta na ako doon. So ayan guys, bali ito nga pala guys yung ano, yung station na aking binababaan. So ngayon andito na ako sa ano, sa anong tawag dito? Station na to. Saglit lang guys. Ano ba 'yon?
Dioteo. Try ko nga ko. Ay, mali. Doroteo Jose Station. So dito nga pala guys yung binababaan ko kapag pupunta ako doon sa Great Seas Training Center, yung aking pinupuntahan. Ayan. Bali dito ako guys, bumababa sa train, ano na to, sa station na to. So ngayon ay sa ngayon guys ay paano ko ngayon palabas na. So ito yung gagawin ko ngayon ay babalik ko na yung ticket na to kasi hindi ito kailangan eh. Ayan, ito na yung last kong dadaanan. Ayan guys, bali ngayon ay kalabas na ako at maglalakad naman ako papunta dun sa training, sa assessment center. So ngayon guys, bali nga pala dumaan muna ako dito sa bangketa. Ayan guys, bali bumili muna ako ng super glue para dikitin ko yung natanggal na swelas ng aking black shoes. So ayan guys. So mura man lang yan. Mabuti nga ay mayroon ako dito nakita na bukas. Kasi maga pa yan, alas 5 pa lang yan eh, ng umaga. Kaya sa tingin ko baka sarado pa. So mabuti dito sa bangketa ay bukas na. So kaya ako nakabili nito na sachet na to na tingi na glue. Ayan, bali 10 pesos lang nga pala guys yung bili ko nito. So mabuti nga meron dito eh. Kasi ito talaga guys ang kailangan kong dikitin eh. Kasi papasok kami alas 7. So anong oras na? So meron pa naman akong mahigit isang oras para dito sa pag dikit nito. Tapos maglalakad pa ako papunta doon. So yan guys, bali idikit ko muna to na swelas na to. So ngayon guys, bali ito muna ang gagawin ko. Bali ubusin ko nga itong isang super glue na to dito sa sa swelas na to para sigurado na hindi siya matanggal. Ayan. So ayan guys, bali okay na tong isang to. Tapos ito naman guys na isa ay lalagyan ko rin kasi nga para sigurado rin na hindi na siya matanggal pa kasi matanggal rin to eh. Kaya dalawa binili ko para dito din sa isa sa kanan. Kasi mahirap na kapag natanggal ako dun sa habang nag-assessment ay tanggal yung yung swelas. So mahirap. So ayan. So para sigurado ay dublihan natin ng glue.
Ayan, para hindi siya matanggal. Ayan guys. So ganoon talaga dito eh. Kapag hindi ginagamit, ayan, nakadiferensya tuloy. Hindi ko pa siya napansin. Akala ko kasi talaga ay sigurado na siya na ano, hindi siya matatanggal yung swelas kasi nga bago yan eh. Hindi ko pa naman siya nagagamit. Yung pala, ayan, wala na, sira na pala. So mabuti nga pala guys ay nakabili ako nito, kundi ay wala akong magamit nito na lock shoes na to. So ayan guys, bali tapos na nga pala. Bali pinapatuyo ko na siya kasi mabilis man lang to ano eh, tumigas kasi nga ano to guys, ano lang to eh, yung mga ano lang to, para siyang Mighty Bond ang ano niya, pagka hawig niya eh. So liquid, mabilis lang talaga siya ano, matuyo. So kahit pa paano ay makakala yan eh, makaka-recover na yan sa aking pag-assessment. Ayan. So magamit ko na siya, automatic. Tigas ka na kasi agad eh. Yung ano, dikit agad yung ano, yung swelas dito sa ano, sa taas yan. Kapit agad. So yun, bali nga pala guys, tapos na. So ibabalik ko na to kasi hindi ko pa siya pwede ubusin kasi ano to eh, responser ano to, para reserva to kasi baka mamaya matanggal. So kahit pa paano ay meron pa ako ditong ano, reserva. So yan, bali punta na ako doon guys. Bali maglakad pa nga ako papunta doon eh. Mga ano lang siya, mga estimate ko mga 10 minutes yung lalakarin ko mula rito sa bangketang to punta doon sa assessment center doon sa Great Seas. So ayan nga pala guys, bali andito na ako. So bali pagliko ko dyan ay yun na yung ano, yung Great Seas. Ayan. Bali yung iba nga pala guys dito guys ay naghihintay na kasi nga medyo maaga pa naman, kaya andito yung iba nagtatambay muna. So ngayon nga pala guys ay susuot ko na to dito sa labas kasi nga para pagtaas ko ay nasuot ko na siya. So hindi ko na to isusuot sa taas kasi ano eh, para mas madali. So yun, bali nga pala guys, isuot ko na siya.
So yung kanina, ang ginamit ko ay rubber shoes, ayan, para hindi masira agad yung ano, yung dinikit ko eh. So ngayon nga pala guys, okay na ito, nasuot ko na siya. So pwede na magpasok doon sa ano. So yun. So ngayon nga pala guys, papasok na ngayon ako sa opisina, sa grade 6. So ngayon ay papunta nga pala ako guys sa second floor. Kasi andun yung ano, yung simulator, at saka doon kami mag-assessment. So ngayon ay hindi muna pala ako pupunta guys sa second floor. Bale, diretso muna ako doon sa third floor. Kasi nga pala ay hindi ko pa pala nasuot yung aking ano, yung damit na kailangan. Kailangan pala dito ay dapat naka type B uniform yung aking ano susuot dito. Yung merong ano, yung shoulder ano board. So ngayon ay pupunta muna ako sa CR para pumalit ng damit. So bali nga pala guys, palitan ko na rin tong damit ko kasi nga medyo pawisin na rin ako eh, kasi nga naglakad ako eh. So diretso ko na siya palitan. So ngayon nga pala guys, bali nasuot ko na nga pala, bali wala pala ako dito ng ano eh, guhit. So ayan, ito nga pala guys yung ano shoulder board na kailangan kong isuot kasi nga hindi pa naman ako dito official. So ito ay pang ratings na ano na sinusuot ko, yun o. Wala pa eh. So baka balang araw magkaroon niya ng guhit. So ngayon ay pupunta muna ako guys sa second floor kasi okay na, nasuot ko na to eh. So ito nga pala guys yung ano kailangan kong isuot bago kami pumasok doon sa dito nga pala guys, yun, sa kwarto na to. Yan. So ito nga pala guys yung kasama ko, tatlo pa lang kami ang nakapasok dito kasi nga medyo maaga pa naman. So hindi pa naman nagsisimula. So yan, yung iba nga pala dyan guys sa labas, nagpipila pa sila kasi nga pwede nga pala dito mag-arkila ng ano, ng damit. So mura naman lang yan eh. Pero sa akin may dala ako kaya hindi na ako nag-arkila ng damit. So yun. Pala nga pala guys, pupuntahan ko yung ano, ipakita ko sa inyo kung saan kami mag-assessment. Yan. So dito yung guys, malapit lang yun eh, dito, parte sa unahan lang. Ayan, bali ipakita ko sa inyo guys kung alin dito na kwarto. So ito yung una naming ano, kwarto. Ito yung pangalawa. So ito yung aming ano, assessment So diyan kami guys mag-assessment kasi andun yung ano stimulator sa kwartong yon. So ngayon guys ay dito muna kami sa isa, waiting muna kami para sa instruction. Bali, tawagin lang kami isa-isa kasi actual na pala yung guys ano gagawin. So ito nga pala guys, bali nga pala tapos na. So ayan, bali nga pala hindi ko na guys binidyo sa loob kasi bawal doon mag-video sa loob sa stimulator kasi ano yun eh, final assessment yun eh. So bawal doon ang camera at saka cellphone mag-video. So ngayon ay hindi ko na siya guys kinuhanan, kaya kinat ko na siya. So ngayon ay pauwi na nga pala kami guys. So tapos na nga pala, bali bukas naman yung ano para ma-release yung COC. So okay naman guys, bali napasa ko naman yung ano, yung assessment nila na kailangan ko talaga yun pasahin kasi yun ay isa sa mga requirements na aking dapat maipasa. So ngayon nga pala guys ay waiting na lang ako para sa certificate. So bukas pala guys, pabalik na ako dito. So ayan guys, thank you guys sa iyong panood. Hanggang sa muli guys.